Maligayang pagdating sa video ngayong araw. Kung fan ka ni Barbie Hsu o simpleng taong gustong maunawaan ang pag-ibig, sakit, at mga hamon na dumating sa kanyang pagpanaw, manatili sa amin habang sinusuri namin ang mga detalye. Barbie Hsu, nakilala rin bilang Hiwon, at ang kwento ng pag-ibig ni D J Koo ay nagmula noong huling bahagi ng isang libo, siyam na daan at siyamnapu. Ang dalawa ay mga batang magkasintahan, malalim na nagmamahalan, ngunit ang mga pangyayari ang nagbunsod sa kanila na maghiwalay ng landas. Kalaunan ay ikinasal si Barbie sa Chinese businessman na si Wang Xiaofei noong dalawang libo at labing isa, kung saan nagkaroon siya ng dalawang anak. Gayunpaman, pagkatapos ng kanilang isa sero taong kasal ay nauwi sa diborsyo noong dalawang libo at dalawamput isa, binigyan ng tadhana ng isa pang pagkakataon sina Barbie at D J Koo. Sa isang nakakagulat na pangyayari, inabot ni D J Koo si Barbie matapos malaman ang tungkol sa kanyang diborsyo. Sa kabila ng mga dekada na lumipas, ang kanilang pagmamahalan ay naghari agad. Hindi sila nag-aksaya ng oras at nagpakasal noong dalawang libo at dalawamput dalawa na nagpapatunay na ang tunay na pag-ibig ay makakatagal sa oras at distansya. Gayunpaman, ang kanilang kwento ng pag-ibigan ay nagkaroon ng nakakasakit na damdamin. Noong Pebrero dalawa, dalawang libo at dalawamput lima, namatay si Barbie Hsu sa influenza-induced pneumonia habang nagdiriwang ng Lunar New Year sa Japan. Ang balita ay nagpadala ng mga shockwave sa buong mundo ng entertainment na iniwan ang pamilya, mga kaibigan, at mga tagahanga na nawasak. Ang pagpanaw ni Barbie ay naiwan hindi lang ang kanyang mga tagahanga, kundi pati na rin ang kanyang nagdadalamhating asawa, dalawang anak, at mga miyembro ng pamilya. Si D J Koo, heartbroken, ay nagpunta sa Instagram upang ipahayag ang kanyang sakit. Sa kanyang post, ibinahagi ni D J Koo ang kanyang hindi maipaliwanag na kalungkutan. Sumulat siya, noong February dalawa, dalawang libo at dalawamput lima, bumalik sa langit ang aking anghel. Dumadaan ako sa panahong hindi maipaliwanag ang kalungkutan at sakit, na parang dinudurog ang puso ko. Wala akong lakas na magsalita ni gusto ko. Kailangan kong tugunan ang ilang nakakagulat na mga kontrobersya na lumitaw. Nakalulungkot, bago pa man maihimlay si Barbie Hsu, nagsimula nang umikot ang mga tsismis tungkol sa kanyang mana. Inakusahan ng ilan si D J Koo ng mga motibo sa pananalapi na nagkakalat ng walang basehang mga claim tungkol sa insurance at mga kita sa pera. Mariin niyang itinanggi ang mga akusasyong ito at ibinunyag ang kanyang planong ibigay ang kanyang bahagi ng mana sa ina ni Barbie.
Pahayag niya, ito ang mga asset na ginamit ni Hee-won sa kanyang dugo at pawis para kumita, para maprotektahan niya ang pamilyang mahal niya. Plano kong ibigay ito sa aking biyenan. Para mas maprotektahan ang mga anak ni Barbie, binanggit din niya ang paggawa ng mga legal na hakbang upang matiyak na ang kanilang mana ay mananatiling ligtas hanggang sa sila ay tumanda. Ang desisyon ni D J Koo na legal na isecure ang mana ng mga bata ay isang makabuluhang hakbang sa pagpigil sa anumang posibleng pagtatalo. Ang mga tagahanga sa buong mundo ay nagpapahayag ng kanilang dalamhati at suporta para kay D J Koo. Bumaha ang mga mensahe ng pakikiramay sa social media na may mga hashtags tulad ng hash R I P Barbie Hsu at hash StayStrongKoo na trending. Marami ang pumuri sa debosyon ni D J Koo kay Barbie kahit sa kanyang pagpanaw. Ilang Taiwanese at Korean celebrities din ang nagbigay pugay kay Barbie Hsu, na inaalala ang kanyang talento, kabaitan, at ang legacy na kanyang iniwan.